Bumaba man ang presyo ng sibuyas sa mga sakahan, hindi ito ramdam ng mga mamimili sa palengke. Ang bentahan ng pulang sibuyas, one hundred hanggang one hundred eighty pesos kada kilo. Pumalo naman ng one hundred fifty pesos pataas ang presyo ng lasona o sibuyas Tagalog kahit eight pesos lang ang farm gate price sa Ilocos Sur. Ipinagtataka rin daw ito ng tinderang si Leticia na sa sakahan mismo nagpapakuha ng lasona.
Ewan ko pa, but eighty ang eight pesos ang puhunan nila, eighty ang eighty ang bigay sa amin. Di ang tubo nila seventy-two. Mataas masyado. Mas mataas pa sa tubo namin sa amin. Dapat ang tubo fifty, ganon. Kasi babayad ka pa ng lahat. Ang daming babayaran.
Ang nagtitindang si Chris, wala raw hirap sa pagkuha ng supply ng sibuyas. Kaya lang,
Oh, medyo pangit ngayon yung mga sibuyas eh, malalambot. Kaya hindi ganun kaganda.
nagtaas presyo rin ang karneng baboy. Sampung piso ang nadagdag sa kada kilo ng kasim sa tindahang ito ni Elizabeth sa Mega Q-Mart sa Quezon City. two hundred ninety pesos niya ibinebenta, pero kung tutuusin, three hundred pesos daw sana para sumapat sa gastos ang kanyang tubo.
Nung pumasok ang January, tumaas talaga ang mga presyo. Hindi naman siguro kaubusan dahil hindi man, hindi naman naging mabili ni December eh. Parang hindi magpapasko eh, dahil sa tumal. Kapag mga ganyan na merong sakit ng baboy, lalo tumutumal dahil natatakot yung tao kumain ng baboy.
Naunang kinumpirma ng Agriculture Department ang bagong African Swine Fever o A S F cases sa Naujan Oriental Mindoro, gayon din sa tatlong bayan sa Occidental Mindoro na pawang hog suppliers sa Metro Manila at mga bahagi ng Western Visayas. Nag-depopulate na raw sila ng mga baboy para mapigilan ang pagkalat ng virus habang binabantayan din ng ilang apektado at posibleng maapektuhang bayan. Sa ngayon, hindi pa naman daw tinamaan ang supply sa palengking ito. Bagamat para sa mga mamimili, ano pa man ang sitwasyon, nananatiling mataas ang presyo ng mga bilihin.
Walang nagbago, parehas pa din. Lalong nagmahal pa. Yung mga gulay, hindi talaga siya bumababa.
Mas maganda siguro kung bababa pa. Kasi medyo talagang mabigat yung ano ngayon, yung pamumuhay.
Parang wala rin naman kasi yung budget ko isang libo konti lang nabibili ko. Ang sinasahod ko lang naman konti lang. Kaya ang hirap ng buhay ngayon.
Currie Cator, C N N Philippines.